Tanan na lang, tanawon ninyo ang balita, puro, kundili, Duterte, Davao City, pangit, Duterte, pangit, Davao City, pangit. Pero kami man ang mga mistiso, di man sila. Oh, di ba? <laughs> Di bitaw. Buang kay ba, no? Buang yung mga tawhana. Okay nang po ko sa kinabuhi. Wala na ako'y ginapangita. Wala na gyud sinuod lang. Mga, uh, wala ako, puro pasalamat na lang ni ako ah. Unya, og ganahan gyud gani mo nga mahimo ko ninyong vice mayor, mobawas ko sa inyo pag pinaagi na lang sa pagpanarbaho. O ganahan pa mo. Hinay man yung tingog oy. Tama na, tama na. Luoy kay kontra luoy. Bitaw, eh, salamat kayo. Eh. Salamat kayo. Gihimo ko ninyong vice mayor, nahimo kong mayor. Hindi na na lalim. Taas na kay na mga posisyon maabot sa usa ka tawo diri sa Tundakbayan. Gihatag niya oportunidad. Thank you kaayo. Ah, kaning P P P party list, may bawo mo, ang dumper, ang P B A, sa puto usa, kalimot na gani ko. Ah, Marino, wala na karon, wa man mo barog, hadlok man. Dili man sila maisog, mahadlokon man, ang isa traidor, wa na tay mahimo ana. Natay P P P party list karon. Ah, si Benben man eh, di man siya kuan. Siya lang nagrepresent karon. Naa si Harold Duterte, igagaw ko ni taga Cebu. Naa si Brian Lim, taga Davao. Si Johnny Toleran, taga asa man siya? Ah, taga Davao pod. Okay. Johnny Toleran, ug masod nato ning tulo kay taas atong boto diri sa Davao sa P P P party list. Unya doon na pagyoy dungag nga boto sa laing lugar, makabutang tag tulo ka congressman nga modumog karon paghuman sa midterm elections diha sa Kongreso. So madungagan na ta na si P P P. Number two man ni sa balota, dali ra kay pangitaon. Na si Kong Sid, Duterte Party List, taas man pod karon. So tan-aw nako, no? Ang tan-aw lang yun ako, ako aram ning una-una. Paghuman ani nga eleksyon na, maginay-hinay na nagbalhin tanan sa toa. May tan-aw nako.
Kinsa may kinsa may ganahan mo uban og presidente nga ingon ana, di ba? Oh. Iba mo kanang ingana ba? Ang bisag unsaon ban ang ako amahan naa nay nahimo, naay na-contribute sa nasod. Unya inganaon nimo ang treatment sa usa ka tawo nga way laing panulti, way laing gipakita kundi pagmahal o nationalism, pagtuo nga mo angat ang imong nasod, nga imong anaon, di gyud ka ganahan mo uban anang tawhanang kanang nagpapre, kanang nag-aresto sa iyag di maayo nga kuan. So gusto nako unta pakita sa inyo ha kadali ang kanang mga achievement achievement ipakita be palihog pagdali. Oh, debt free ta, gross domestic, nisaka man tanan noon. Naa na siya tinuod na data driven ni na mga impormasyon, dili ni siya binuhat-buhat lang. Noon, kabalo mo diri sa Davao di man kay lisod gyud kay kugihan gyud ang mga Dabawenyo. Kugihan, matumanon og balaod, unya disiplinado. Mao nang kining tanan nakuha nato ni tungod kay sa suporta ra pod ninyo og sa pagtuo ninyo sa Hugpong sa Tawong Lungsod. Salamat kay sa inyo ha. Kaning lingap unya na mo. Kabaw mo kanang kanang ganing mga ingon ana, maglabad ra inyong ulos ko as tinuod lang. Ayaw na mo suod og problema. Ayan. Asa na ko? Ah, di kan eh. Siguro ang gahuwat na lang man ta, twenty-one days na lang ang unsa ni ang nabilin sa adlaw sa pagpangampanya. Nya ang ginabuhat man sa kalaban, uh, ayuda ayuda. Mao bitaw na nga pangutan-on sila karon kung asa ang kwarta sa PhilHealth, ngano ingana ang pag-treatment, pagpasa nila sa national budget karon tuiga. Kay tanan gibutang nila ayuda, mo na daghang mga laing programa ug mga proyekto sa gobyerno. Tama to ingon ni kabalo man gyud si Cong- Congressman Sid Ungab. Walay infrastructure projects nga nahitabo gyud. Kay tungod gusto nila ang kwarta sa gobyerno Ibutang nila sa ayuda tanan kay gusto nila nga kwartahon ang eleksyon tungtungan sa ilahang mga kandidato og nila. So mao na ilang gusto nga pamaagi para usbon ang hunahuna sa tao o kumbinsihon para makuha nilang boto. Pero kay ba mo, pero kaniadto pa, sukad pa gyud, wa man gyud madaog kwarta ning Davao City. Oh, imposible kay na dire. Naa man ay gamay, bro. Di, kaloko ra kay sila sa tuwa kung mao na ilang pamaagi para makuhag boto. Sige na mo gana mga taga Davao. Pero dawatan ninyo. Kuhaan ninyo, unya hotda gyud ninyo na. Hindi kinaaman, mao man ilang pamaagi. Gusto ninyo pasakitan na to sila, hotdo na to, unya di na to tagaag boto, tama mali. Unya scatter ninyo, bantay lang mo. Eh, labayan to mag micron. Nag-scatter siguro na, mo na natagak ng kuan. Ay, stupid. Dili, uh, wala may kaso. Kay mo, mora may politika nga ilang ginapakita, di wa tay mahimo. Di okay ra. Ilang, ngano man. Karon twenty twenty-eight, maluoy Ginoo, akong igsuon, akong ginahangyo, mudagan unta sa pagka-presidente. Aron, di ba mo, mapadayon na to ang nindot kay na plataporma ni Rody Duterte, ang tunay na pagbabago. Sayang kaayo. Mao ni sila maghimog bagong Pilipinas, ang katong bagong Pilipinas dahil nila, ang kaniadto nga Pilipinas, mo nang gitawag nila nga bag-o karon nga himo nilang wa gyud. Tarawa oh, ang iso, ang iso sa administrasyon karon di nila matubag. Supreme Court na ha, judiciary, kwarta, bilyon bilyon. Hindi nila matubag. Unya, ilang itudlo ang vice presidente nga naa ko no'y problema sa kwarta. Oh, may problema. Niingon naman siya nga moatubang siya. Na impeachment case, tanan na lang, tanawon ninyo ang balita, puro, kundili, Duterte, Davao City, pangit, Duterte, pangit, Davao City, pangit. Pero kami man ang mga mistiso, di man sila.
Oh, di ba? <laughs> Di bitaw. Buang kay ba, no? Buang yung mga tawhana. Napa ni si kaning asawa si Lisa Tanas. Mga nga hambugira kayo, mga I am very New York, unya very British, ulo ulo. Sao man. O nga naman tayo ako, Bisaya, Maranao. Oh. Sama na eh. Mao na ilang hinilas man na ilaha, sagd. Di kina magsilbi, sultihan ta mo, di kina magsilbi bisag unsaon. Gilang. Kabalos na kita, balos kita. Pero di man ay <laughs> pangit o paminawon. Ang kuan lang, ah, tarongon nato. Tarongon nato og kibaw ko og si kani akong igsuon, kuan man gani. Proper kaayo, tarong kaayo nga babae gyud ba? Kabalo ko pagka na makalingkod, i-correct lang na niya ang mga mali. Kay siyempre, di man pwede nga motungtong ka nga leader unya ang ihim, nga mahimo kang ehemplo sa mga mali gihapon. Di ba? So, tanaw nako tarungon, saktohon, pormahon og sakto para mapakita og tanang mapakita niya og tanang nga nasa ilawom niya nga mao ning pamaagi sa sakto nga panggobyerno, dili ka na ginabuhat nila karon. So mao ra man na, dili na kayo nako patason na kay wa pa man moabot. Minaot nga mo kuan gyud na akong igsuon. So samtang wala pa, ibalik nato si Rody Duterte. Unya ako muhangyo ko ninyo, tagai ko ninyo trabaho, vice mayor ninyo diri sa Davao. Para nindot kaayo ang dagan sa gobyerno, sakto, walay mga lubak. Di ta makasuway og lubak kay kapoy kayo ni oposisyon, tinuod lang. Total, wa man ni nagpakauwaw ni mga tawo nga nasa kong likod karon. Pilian ninyo Hugpong sa Tawong Lungsod pagkakonsehal og ang inyong congressman, Congressman Sid Ungab. Puro ra mo ingon ana oy. Pero tinuod, dili wala man po ko diri kung wala wala na ko gigugma ang Dabawenyo. Mao ra man gyud pod na. Asa kapoy ang trabaho ah. Kaya na ko eh. Kaya gyud nako magsakripisyo sa inyo. Mao gyud akong bisan lagi karon, mao gyud akong maingon sa inyo ah. Well, uh, di na ta magdugay kay ang uban diri wa pay panihapon. Gusto ko magpasalamat sa kadaghan tawo nga naa karon. Tanaw nako ginahuwat na lang nato, eleksyon na lang gyud. Salamat kay inyo ha.
Kabaw ko nga ang suporta ninyo naa pirmi sa akong amahan kang Rody Duterte, inyo salig, naa sa mua nga naa sa ubos niya ang Hugpong sa Tawong Lungsod gikan sa Vice Mayor hantod sa mga konsehal, padung pagyod sa inyong mga kapitan hantod sa inyong mga purok leader, basta Hugpong sa Tawong Lungsod usa lang ang kasing-kasing ana pagserbisyo sa katawhan sa Davao City. So salamat kaayo sa inyong tanan. Mabuhay ang Davao City! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Hugpong sa Tawong Lungsod! Mao ra to, maayong gabii sa inyong tanan and God bless you all. Thank you kaayo.